Kasama pa pati ulo. Parang ano to Kuya Jack? Maliit na buhaya, no?
Tagal na yan. Siguro mga 1920 pa yan.
1920? Ba't ilang taon na ba sa ito?
Tagal na. Sa lolo ko pa yan eh.
Ah, sa lolo mo pa to. Wala nang amoy ito, no?
Wala na.
Eh mga boss, oh, yung ipin niya, buong buo pa. Tapos meron din siyang dalang espada, Kuya Jack, tama?
Samurai.
Samurai, ito.
Vintage na to.
Vintage na yan.
Tapos may mga ano yan ah. May mga nakasulat yan.
May mga nakasulat. Ano ba yung nakasulat na yan?
Hirap ano eh. Basahin eh. Siguro sa mga nakakaintindi lang yan.
Ito mas maganda to, oh.
Mabigat.
Ayan. Talagang hindi mo siya nililinis eh, no?
Hindi. Bawal linisin eh. Mawala yung pagkantik eh.
Nawala yung pagkantik niya. Kuya Jack, eh magkano mo naman ina-out yan?
12 isa.
12. Ito tanso to eh, no? 12 isa. Time check, 7:19. Papunta tayo ng Santo Niño mga boss. Dahil Sunday na naman. Titignan natin yung mga paninda ngayon doon. Last week kasi yung konti nagtinda eh. Kasi umuulan eh. Kaya samahan niyo ako ngayon mga boss. Pasyalan ulit natin yung latagan sa Santo Niño. Nandito na tayo sa Santo Niño. Kaya good morning.
Morning din.
Last week di ka nagtinda.
Maulan, grabe ulan. Ba't andito ka?
Nandito ako, nag-vlog pa rin ako noon. Nagtinda sila Jake sa dulo.
Mga persado talaga sila, no?
Ano bago mong paninda ngayon?
Ayan, halos lahat yan bago.
Lahat yan bago?
Oo, pati mga bag.
Sapatos meron din siya.
380, ma'am.
Kaya lang mga laruan, hindi siya nagtitinda ng laruan eh.
Regal yan, Regal tatak niya. Yan, paras lang sila. Magandang klase yan. Pwede sukat, libre sukat yan.
Controller ng ano to. Xbox ba to? Xbox nga.
May bawas pa konti yan.
Hindi natin alam kung gumagana pa to. As is.
Saka matibay yan kung sa tibay. 10 years warranty yan.
PlayStation.
Di masisira yan.
Sa camera to ah. Ayan mga boss, andito na si Kuya Jack. Dala niya yung buhayang bag, no? Ito yung matagal niya nang sinasabi sa akin eh. Kasama pa pati ulo. Parang ano to Kuya Jack? Maliit na buhaya, no?
Tagal na yan. Siguro mga 1920 pa yan.
1920?
Ah.
Ba't ilang taon na ba sa ito?
Tagal na. Sa lolo ko pa yan eh.
Ah, sa lolo mo pa to. Wala nang amoy ito, no?
Wala na.
Eh mga boss, oh, yung ipin niya, buong buo pa.
Tapos may mga paa din kamo.
May mga paa ito.
Kompleto.
Pang ano na lang to, no? Pang display, no?
Pwede rin siyang gawin bag. Yung handle, bag talaga yan.
Oh, bag talaga to.
Handle lang yun na wala niya.
Ah, yung handle na wala, oo. Ayun, oh. Sabi mo sa akin, binibili na sa'yo dati to, eh, no?
50.
50 binibili na sa'yo, hindi ka pumayag.
Ayaw ni lolo eh.
Ayaw ng lolo mo. Eh ngayon, i-out mo na talaga to.
Hindi pa rin. Ginawa ko lang muna para pan-display ko muna dito. Pero kung may bibili 70, bibigay ko.
Ayun. Kung may bibili, bibigay niya ng 70. Ayan, pagka nagkasundo kayo sa presyo. Yung ulo niya medyo nabalatan na, oh. Pero solid pa rin to, Kuya Jack. Ayan, kung kursunada nyo, no, 70k. Tapos meron din siyang dalang espada, Kuya Jack, tama?
Samurai.
Samurai, ito.
Vintage na to.
Vintage na yan.
Tapos may mga ano yan ah. May mga nakasulat yan.
May mga nakasulat. Ano ba yung nakasulat na yan?
Hirap ano eh. Basahin eh. Siguro sa mga nakakaintindi lang yan.
Ayan, pakita natin lahat. Ayan. Gano'n nakakatagal sa'yo yan, Kuya Jack?
Ito, kasabay din pa rin siya ng lolo ko. Buhat nung bata pa yung lolo ko, nasa kanya na to.
Ay, yung lolo mo mahilig rin mag-collect. Mangolekta ng mga lumang bagay.
Ito rin, may mga tatak din yan. 200 pa.
Ito mas maganda to, oh.
Mabigat.
Ayan. Talagang hindi mo siya nililinis, eh, no?
Hindi, bawal linisin eh. Mawala yung pagkantik eh.
Nawala yung pagka-antik niya. Kuya Jack, eh magkano mo naman ina-out yan?
12 isa.
12. Ito tanso to, eh, no? 12 isa. Ano pa bago natin, Kuya Jack?
Yan, yung mga antique na stamp. Iba-iba siya.
Antique na stamp. Magkano naman presyohan niya, Kuya Jack?
Iba-iba. May 200 isa, may 100, may 300.
100 pinakamura. Mahal din pala to, no? Ayan. Ano tong agila na to?
Ano yan? Year ano pa yan?
Olympic?
USA.
USA, no? Magkano yan?
200.
200.
150 po yan.
Ito puro stamp na to, no?
For stamp.
Ayan, sa mga nagko-collect, no? Ayan.
Battery po. Pa-battery.
Meron si Kuya Jack. Ito, Kuya Jack, magkano to?
500.
500. Ito ano to?
Ano, coins ng 10 Commandments eh.
Magkano yan?
400.
400. Magkano lang, no?
Messenger na lang, Jackson Manalang.
Jackson Manalang mga boss, kung interesado kayo dito sa mga samurai niya tsaka yung bag, kontakin niyo lang. Jackson Manalang sa Messenger, no. Okay, thank you po.
Tapos marami pa tayo papakita kamo sa susunod.
Okay, okay.
Sa akin.
Wala ba si Jazz?
Wala eh. Ah, ang ano niya kasi bagyo eh. Baka ano eh. Baka bumulan eh. Kaya di siya nagpwesto.
Absent muna, no?
Oh, absent muna.
Yes. Ito yung madalas kasama ni Jazz. Sir, ano ulit pangalan mo?
Gesta. Gesta.
Gesta.
Oo.
Mukhang marami kang dinala ngayon, ah.
Oo, eh, bawas collection ako.
Ito, magkano to?
Ay, bebenta ko 1.5.
Darth Vader, no?
Oh, Darth Vader.
1.5.
Hmm.
Sagad na yon.
Hmm.
Ano tatak nito?
Ano yan, yung nahulog si Batman. <laughs> Nahulog yung Batman ko.
Gulog yung Batman. <laughs> 1.5 rin yan si Batman.
Oh, 1.5 din.
1.5 din. Yan na yung pinakamahal mo, 1.5.
Ito, 1.5, 1.5. Ito, 2,000.
2,000. Sino ba yan?
Si, ano yan, Pete. Ay, si Pete tuloy, si Ting.
Ting.
Oo.
Ito.
Korg.
Yan yung mga paninda niya, no? Mahilig ka pala sa Mario, no?
Oh, mahilig din ako minsan sa Mario eh.
Magkakano dyan?
Talagang ano lang yan. Set ko, eh, ibebenta ko ng set 600. Pwedeng tumawad, 500.
Ilang ito.
Oh, yan. Oh, 600.
600 daw set.
Pwede naman tumawad.
Pero mura na rin sa 600 yan kung...
Oo, kasi hirap mag-set ng Mario.
Oo.
Panahon ngayon. Mga ano nga, marami na rin collectors din kasi ng Mario eh.
Doraemon din, no? Oo, Mario. Ay, may mga konti siyang diecast, no? Paano ka ba nila makakontakt, sir? Kung sakali?
Eh, ano nyo lang ako, i-add nyo lang ako, Anjo Gesta. Common ako, oh, Anjo Gesta lang sa Facebook.
Anjo Gesta. Facebook, no?
Oo, oh, yun na yung tanging contact.
O kaya drop by na lang sila dito, no? Every Sunday.
Oo, oh, yun, ano sila. Every Sunday.
Okay, sige.
Okay.
Thank you, ah.
Okay bro, ingat ka, thank you.
Ito si Kuya, kung naaalala niyo siya yung na-vlog ko. Uy.
Good morning!
Good morning, Ate Mardy.
<laughs> Late kami.
Oo nga eh.
Oh, mga anak ko. Ayun, bunso ko.
Ay, ito. Kamukha mo ah. <laughs> Ito yung mga paninda nila, no? Yung mga diecast din siya, oh. Ito mga naka-plastic na to.
Kaya nakabundle lang ito, 100.
Ah, ito bundle-bundle. Isandaan. Pakita natin, no? Ito may diecast pa, oh. Tomica. 100 pesos. Ayan, oh. Magkano yan? 750. Kaya karamihan ng mga paninda niya, mga pambata, no? Ayan, ikot muna tayo, no? Sir, thank you, ah. Ikot muna ako.
Good morning.
Hi!
Hello!
Hello! I change!
Late kami! Diyos mio, Marina.
I change!
As in, kararating lang.
Oh! Hindi mo, hindi pa nga.
Eh ako rin eh.
Ay, kararating mo lang?
Oo, tanghali na rin ako.
Ayun, may kasama kami mga binata, anak niya.
Na ano eh.
Oo. Ay, yung dalawang anak niya.
Yung naka-black, pamangkin namin yung isa.
Oo. Kamukha ni Ate Mardy, mukhang hapon eh, no?
Oo, mukhang hapon.
Negative doon na
Koreanong.
May lahi ba kayong hapon?
<laughs> Wala.
Ah, wala. Nagkataon lang, no?
Nagkataon lang mga singkit, pero maiitim.
<laughs>
Yon.
hindi pinaayos ko sa ano.
Sa'yo rin to.
Oo, yan yung tira. Pinapaubos na lang namin yung mga toy.
Magkano tong nakabundle?
50.
50 pesos, no?
Kuha kami sa auction ng mga ano eh, boxes, boxes eh, no?
Ito, oh, tingnan mo, oh, bago to, oh. Kakukuha ko lang lahat.
Sa bidding.
Magkano mo nakuha yan?
Naku, mahal din siya, sir.
Oo.
Mahal din ang puhunan.
Oy, boss.
Sticker ka dyan, boss.
Naku, naubusan ako, boss eh.
Shout out, shout out.
Oh, shoutout na lang.
Mga taga Meycauayan.
Ano pangalan, boss?
Punta tayo rito, Peter dyan sa Artesa.
Peter din. Yun, tokayo, no?
Oh, Peter.
Tapos may kasama siya.
Tokayo eh. Hotel ko.
Utol niya. May nabili kayo?
Meron mga ano, gulay-gulay.
Namalengke lang. Ah, gulay-gulay. Taga rito ka lang, no?
Taga rito lang.
Sa auction ko talaga ito nakuha yun. May numero pa nga ako sa bawat karton eh.
Oo, nakabox pa nga eh.
Oh.
Eh, magkano naman to, Ate Mardy?
Dito, 30 isa.
30 isa.
Merong 25, tapos dito, 15 isa. Lahat to Japan to.
Oo, lata naman.
Pati shoes.
Yun, may mga shoes na.
Gaganda ng shoes, oh. Ang gaganda, oh. Talagang made in Japan.
Japan.
Ate Mardy, lumalakas ang negosyo natin ah. <laughs>
<laughs> Thank you. Thank you so much kay God. God is good all the
Dumadami pa rin din ni Ate Mardy, oh.
Oo nga eh, kahit nasiraan kami ngayon.
time. Deng, ano mo na yan? Ibalik mo na yan.
Kailangan talaga may sasakyan kayo, no?
Oo.
Oo, kaya nga ano, perfect din yung nagkaroon kami ng ano, sa bago.
Oo.
Ito, porcelain. Ay, ewan ko kung anong pangalan tawag dito. Basta mahal ang bidding pagka ganito. Pag ganito yung ano.
Ayan, kung naghahanap kayo ng mga babasagin.
Uy, ang laki! Gandara siya. 200, 250 sa mga, eto, katulad nito, 250. Pinaka last price ko dyan, 220, 230.
250 yan.
Etong mga to, pwede na to sa akin sa halagang 200. Eto, 300 ko to.
Ah, 300 itong leather.
Goods pa siya talaga, tingnan mo yung ano niya. Kahit sweras niya, hindi pa siya gasgas.
Oo.
Puro made in Japan siya.
10 pesos lang yan, madam. Ah, tempered.
May mga naka-frame pa sila, mga pan-display. Ayan mga boss, si Kuya Jun nandito rin sa Santo Niño.
Good morning mga kapet friend at mga boss. Good morning sa inyong lahat.
Ayun. Naglatag rin siya dito.
Ayan.
Kanina pa, Boss Jun?
Kanina pa, mga siguro mahigit isang oras na.
Mga isang oras na, no? Kamusta ang benta natin ngayon?
Medyo okay naman. Medyo marami-rami na rin bumili.
Oo, nakabenta na si Kuya Jun. Ito yung mga paninda niya, oh.
Mura lang, no? 20, 30.
20 yung mga ito.
Dito naman tayo sa pwesto ni Jake. Mukhang wala pa rin bago si Jake oh. Ganun pa rin eh. Pagka marami kasing bago yan sa lamesa pa lang naka-display na eh. Sila Boss Alvin andito rin oh. Ano kaya bago nila? Boss Alvin, ano ba mga pangmalakasan natin paninda ngayon?
Boss. Nako, napakayo ng mga maaga, boss eh. Madami tayo dumating, kasi madaming dumating. Sa maaga, oo.
Papakyaw na agad, no?
Napaaga yung mga customer natin. Nandiyan yung kaibigan natin ah. Si yung kay best friend mo yata yun.
Sino? Ayun, nagtitinda doon si Kuya Jun.
May bago tayong kaibigan dyan, nagja-Japan Surplus din. Kaibigan natin yun.
Oo. <laughs> Boss Jake, mukhang wala na naman tayo nakuha.
Ubus na.
Meron na? Ah, naubos lang.
Wala na.
<laughs>
Hindi, kanina kasi nagdatingan lahat ng customer eh. Lahat ng naglalaro na eh. Nandito rin kanina eh. Pati si Tropa na nagbablog din.
Oo.
Nandito.
Si Kuya Jun, yung naglalatag dyan.
Oo.
Ano na lang natira?
Ah, wala na. Yan na lang natin. Diorama. Mga nagdadiorama kami. Tira pa ako. Kaso napagpilian.
Nasaan? Pakita natin. Magkakano diorama mo?
50 lang isa po.
50 isa.
Wala na. Konti na lang pala. Mas maubos na. Taktak natin.
Puro lalaki.
Hindi, may mga babae yan. Ah, wala na. Isa na lang yung babae. Yan na lang natira. Ang dami niyan, pre.
May mga 50 isa.
Nakuha na.
Yan. Nakapilian na eh.
100 po.
Dito naman sa atin ni Jake. Dito tayo sa Okay Shoes.
Yan. Ha? 9. 8 lang, 8 lang. Kulang eh. Okay na ako dito. Ito. Patay nga, patay nga.
Kuya, may mga Vans.
Mama, sa kanya, kasya to?
Yung pa rin, no? Slip on. Kumpare mo pala si ano, si Jack, no? Kala ko yung paninda na yan sa kanya. Ikaw lang na nagtitinda.
Pero isa, parang isa lang.
Oo. Ito sarili niya yan eh. Kaya dito siya nakapwesto. Magkano yung Kobe mo?
Ito?
Oh, 1.3. Pakita ko nga.
Medyo ano na eh. May tao pa naman yan.
1.3 to. Kobe. Ito boss oh. Pasyalan natin si Boss Jack. Ito suot ko yung nabili kong sapatos sa kanya oh. Nike SB 500 pesos. Yan. Linggo-linggo new arrival si Boss Jack, no. Mga pang running, no, marami. Ano mga dumating? Vans konti.
May konti.
Pero meron. Magkano to? 1.1. Ayun yung mga, yan naman, matawaran nyo pa kay Boss Jack yan. Dito muna tayo sa mga Vans. Favorite natin yan eh. Ito bago tong gray na to. 1.4. Anong size to? Size 10. Ayan, sa mga naghahanap, no. 1.4, tawaran nyo lang. Ito po, ang ganda na ito. Anong size nito? 8.5. Wala pang heel drag oh. Toe drag wala rin. Solid pa to. Presyo nito 1.2. 8.5 ang size. New Balance 1.2.
Eh, ano, parang barista.
<laughs> Kasi
Oo, hindi man siya nagamit. Ito sa mga magic-magic yung ginagamit.
oo. Boss, magkano yung ganyan kalaki?
150 lang, libre na to.
<laughs>
Yan, lumambot na siya.
150, libre na to anak. Yan si kuya mabenta dito, no. May mga goldfish din siya oh.
Oh, pabenta na naman, benta ng mura, di makakanya.
May mga ibon ka na rin ah.
Oo, mga pabenta.
Parang barista lang. <laughs>
Ang barista, nag-exhibition ah.
Ayun mga boss, oh, nakapasyal na naman tayo dito sa Santo Niño. Nakita na natin yung mga iba't ibang klaseng gamit na nakalatag doon. Okay, pauwi na rin ako mga boss. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.